Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayong araw ipasilip ko muna sa inyo ang ipinagawa nating bahay. Mula sa pagsimula nito, isang karpintero lang at saka isang helper ang gumagawa nito, kaya medyo mabagal. Dalawa lang, parang hindi masyadong malaki ang uh, mabayad natin sa labor kada linggo. Minsan, kailangan ng maraming tao katulad sa pagbuhos ng uh, flooring, sa paggawa ng septic tank, uh, pakyaw yon, kaya marami sila. Ang plano ko dito, kapag maubos na yung materyales, ihinto lang muna, antay-antay tayo sa ating uh, kunting uh, revenue sa social media. Salamat sa Panginoon, unang-una na hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin ang trabaho nila. Maraming salamat. Isa sa ating sponsor na tumutulong din sa ating mga tinutulungan, laging nag-aabot para sa dagdag uh, materyales. Kaya yung uh, dalawang tao natin na gumagawa dito, tuloy-tuloy ang trabaho nila. Maraming salamat, Miss L C one thirty sa California. Maraming salamat talaga. Sa nakaraang Pasko, nakatanggap din tayo ng pamasko galing ni, galing ni Ate Nida sa Athens, Greece. Maraming salamat, napakalaking bagay po yon. Yan nga, ah, maayos-ayos yung bubong natin at nakatrusses, steel trusses. Yan, napakalaking tulong po yon na merge natin sa inabot din ni Miss L C one thirty. Yung dalawang tao natin na gumagawa nito, may pamilya din, so tuloy-tuloy ang trabaho nila. Salamat. Yan, pasok tayo. Ang door jamb natin sa main door na ikabit na. Sa pagpasok natin, ang unang makita natin itong sala namin. Maliit lang po yung sala namin. So okay na to. Pwede na to dito ma makarelax-relax, maka, makapagkape-kape yung sala natin ito. Maganda na to tingnan kapag uh, ma-finishing na to, ma-plastering. So dito sa gilid may isang uh, kwarto, malaki-laking kwarto to. Yan po, naikabit na yung uh, door jamb. So yung mga paminto natin, ipahuli lang natin. Saka na yung matapos ang uh, plastering.
Pagkatapos ng plastering, mayroon pang skim coat. So marami pang gagawin dito guys. Yan, uh, ngayon po ay patuloy sila nagplastering. Inuna muna yung uh, C R. So yan, maganda na to tingnan kapag um, matapos ang uh, plastering, malagyan ng skim coat. Yan po, dyan banda, dyan ilagay natin yung mga shoes bago pumasok dito sa sala. So patuloy tayo sa loob. Yan, may hallway ito. Nasa, nasa gitna. So yung unang, uh, yung pangalawang kwarto, ito po. Yan. At saka yung sa gilid, pangatlo. So tatlong uh, kwarto po ito. Maliliit na kwarto lang itong dalawa. So okay na to. Pwede dito mag uh, double deck. Double deck na kama. So kang Raya, kang Rins. Yan, pwede na to. At saka dito sa tapat, mayroong C R dito. Dito ang C R natin. So yung karpintero natin patuloy, patuloy sa plastering sa loob. Yan, nagsimula na ng plastering. Next week siguro, tuloy-tuloy ang trabaho nila. Kasi mayroon pa tayong mga simento, buhangin. So tuloy-tuloy itong trabaho nila. Salamat sa lagi niyong suporta. So marami pa tayong mga bibilhin nito, mga bowl. At saka yung tiles natin, bibili pa tayo ng tiles kasi pagkatapos ang plastering, maglagay ng skim coat, tapos mag-tiles. Bibili tayo ng tiles para maganda talaga tingnan, hindi madumi ang uh, sahig. So maganda kapag uh, tiles, lalo na dito sa C R. So yan, dasal-dasal lang tayo na sana maraming manonood sa ating mga video para din na makabili tayo sa mga kakailanganin dito. Sa dahan-dahan, uh, yan, uh, nakikita na natin. So yung C R, plastic door lang po dito. Plastic door. So na, ang jam, ah, ikinabit na. Sa panahon ngayon guys, lalo na dito sa aming lugar, napakamahal po yung materyales. Nako. So buti na lang, mayroon tayong mga nag-sponsor, nag-abot din, dagdag sa ating uh, kunting budget. So kaya nga tuloy-tuloy ang trabaho. Sa ngayon, nakaabot na tayo ng three hundred thousand mahigit. Uh, nagastos natin, kasali na yung labor araw-araw. So pagkatapos ng plastering dito sa loob at sa labas, tapos uh, mag-order na naman tayo ng skim coat. Ipahuli lang natin yung pintura. Mag-research pa tayo ano po yung uh, magandang kulay para dito sa bahay natin, sa loob at sa labas. So pagkatapos, uh, mag-order pa tayo ng tiles.
Para sa sahig natin dito at saka yung sa C R. At saka kung nagtanong kayo na saan yung dirty kitchen natin, dito yan sa labas. Dito sa labas ay flooring ito dito, ayusin to dito. Dito yung mga lababo natin, mga hugasan, labahan. So ipahuli lang to dito, ang unahin sa loob lang. Yan, na uh, mayroon na tayong septic tank. So yung mga ano dito, yung mga tubo sa tubig, naka ano na, nakaabang na. At saka yung mga bintana natin dito sa C R, mga awning type to. Yan ang uh, tubo natin, nakaabang na. Diyan ang lababo natin sa hugasan, doon ang uh, sa septic yung uh, labahan. So mayroon pa tayong canopy dito para sa ating uh, dirty kitchen. So ipahuli lang natin. So ito yung door natin dito sa likod. Yan. Maliit na bahay lang to guys. Hinati ko lang sa tatlong uh, kwarto. May sala at saka may C R sa loob. Dalawang kwarto lang sana ang plano nito, pero ginawa kong tatlo kasi uh, dalawang anak ang nandito sa akin ngayon. Si Raya, isang babae, at saka si Renz, yung isang bunso ko na lalaki. Medyo masikip tingnan, pero okay na to. At least nakaranas tayo ng bahay na maayos-ayos at matibay-tibay. Ang plano ko dito sa C R, yung uh, bintana natin dito, awning type. Mas maganda siguro ang awning type. Kasi kapag sobrang init, uh, mabuksan ng uh, pole, maitulak-tulak lang. So yung karpintero natin patuloy. Dito tayo sa kabilang kwarto. Maliit lang to. Pwede to gawa ng uh, double deck na kama. Yan po ang ano natin dito, yung uh, window natin dito. Diyan, awning type. At saka dyan, uh, sliding door lang siguro. So ipa-compute pa natin kung magkano magastos natin dito. Yan sa labas, yan may mga saging natin dyan. So naghuot na ang saging kasi hindi natin naalagaan. So kailangan natin ng putol, putulin yan. Palitan natin ng bago. Uh, pagandahin natin yung sa likod. So dito, sliding door ang ilagay natin dito. Sa gilid, awning type. So pwede tayo makagawa dito ng double deck. Kang Renz ito, kwarto ni Renz. Yan sa tapat, yung C R. So yan po, makita natin na mayroon na tayong bahay na matibay-tibay. Matibay. Dito sa kabila, yan, karaya. So maliit lang din to.
Maliit lang to. So pwede din ito double deck na kama. Kapag mayroon siyang bisita, makatulog din dito. So nandito, na-deliver na rin yung ano natin, yung door sa C R, plastic door. So ano din, uh, sliding type din ang ano natin dito, ilagay na window. Sliding type. So sa, yan na, makita natin sa labas, kailangan yan na linisan, taniman ng mga bulaklak, uh, mga gulay. So balik tayo dito. May hallway ito. <laughs> Yan. So yan po, maraming salamat sa inyong lahat sa laging suporta. So yung saminto natin, marami pa. Yan, mga nineteen sacks pa yung natira. So may uh, kwarto namin ni Missus dyan. Yan. Ito medyo malaki-laki konti. Uh, okay na to. So sliding type din ng uh, orderin natin dito. Sliding type na uh, window. Yan po sa tapat, uh, bahay yan ni Bro Tata. Yan po ang kusina niya. Kusina sa bahay ni Bro Tata. Yan, saminto din namin yung sa gitna para dyan maglaro-laro yung mga bata. Yan, lagyan ng kama dito, mga cabinet. So sa cabinet siguro natin, ihangir natin. Sa wall natin ilagay, medyo ihangir ba? So gawa natin ng paraan para hindi masyadong uh, sumikip. So dito sa sala natin, kung uh, kaluyan ta sa Ginoo, makabili tayo ng mga upuan. Uh, kung mayroon tayong uh, T V, pwede dyan. So dyan magkape-kape kung mayroon tayong bisita. So makatanggap tayo ng uh, bisita, hindi katulad sa bahay namin ngayon, sa kubo namin ngayon doon sa uh, tabi ng uh, Central Highway na napaka ano po, napakasikip. Malapit nang bumagsak, inaanay na. So ito po yung main door natin. So yan, mayroon ng door jamb. So hindi pa na-deliver yung ano natin, yung uh, paminto. So sige lang kay kasi uh, nagplastering pa sila. So dito dito ang terrace natin dito. Ang gagawin natin dito, uh, railings, siguro mga tubular ang gagamitin natin. Hindi natin kaya yung stainless. Mga tubular at saka pinturahan. Ang harapan nito, basketballan. So maraming maglalaro ditong mga bata tuwing hapon. So yan, mga bagito naglalaro. Yan po, tapos na po yung gutter. Kasi sa nakaraan yung gutter putol, hindi natapos. So naka-order tayo kasi nakulang yung gutter natin ng uh, kunti lang. So natapos na yung gutter.
So medyo hapon na. Malapit na nga nag-off yung mga gumagawa, so naglinis na. Tuwing hapon, walisan yan, banwasan og tubig para hindi tumigas yung semento. Yan, nandito sa gilid. Yan, nakaabang na yung mga tubo sa tubig para sa C R at saka doon sa gawin nating kitchen. Dito sa kabilang gilid din. Yan, dito banda may ano dyan, may uh, bulaklak na itanim natin. Diyan, uh, linisan pa dyan, uh, simintuhin para sa paglalakad hindi maputik sa gilid, uh, taniman natin ng bulaklak. At saka yung saging, putulin natin yung saging, palitan natin ng bago. Ilagyo-lagyo na to para mamunga siya. Kay kung maghuot, dili jud mamunga eh. So linisan natin dyan sa gilid. Yan lang po muna ang update ko sa inyo dito sa YouTube. Maraming salamat sa inyong lahat. At abangan nyo guys, mayroon pa tayong ihatid na package. Hindi pa natin nahatid dahil sa sobrang putik ng daan galing ni Ma'am Linda Colex. At may pakubo din tayo uh, kay uh, Ma'am Reggie de Lavina. At may vlog pa tayo pagmamahal galing ni uh, sa El Shaddai Family of Singapore. At yung uh, hindi pa natin na-upload ang uh, pagmamahal galing ni Miss Jal sa Davao. Maraming salamat. God bless us all.